Isang ordinaryong araw na naman ngayon dito sa Canada, mga kabayan. At ngayong araw, medyo maganda yung panahon ngayon dito, hindi nag snow at hindi gaanong malamig. So dahil may natira sa ating allowance ngayong linggo, ibibili natin ang pagkain at ibigay natin sa mga kapatid nating homeless na makikita natin sa daan. Siya nga pala kabayan, kung saan ka mang sulok ng mundo, binabati kita ng Happy Happy New Year kasama ng iyong buong pamilya. Sa mga nagtatanong nga pala bakit maraming homeless dito sa Canada. Oo, tulad din sa ibang lugar may mga homeless din, pero wag natin silang husgahan. Bagkus tulungan natin sila sa abot ng ating makakaya. Kasi hindi natin alam kung ano yung dahilan kung bakit sila umabot sa mga ganitong sitwasyon. Kaya sa mga taong nagko-complain na pagod na sila, na hirap na sila sa trabaho nila, maswerte pa rin tayo kasi meron tayong bahay na mauuwian, may asawa at anak na dadatnan, nakakakain ng 3 beses sa isang araw. At syempre, yung lagi nating panalangin, yung malusog na pangangatawan. Basta mga kabayan, piliin lagi natin ang maging masaya. Maiksi lang ang buhay, kaya kung saan tayo magiging masaya, gawin natin. Huwag nating iintindihin kung anong sasabihin ng iba. May mga hamon talaga sa buhay na parang susuko ka na, sasabihin mo sa sarili mo na hindi mo na kaya. Pero dahil sa mga trials na yun, doon tayo nagiging matatag. At lagi natin iisipin yung mga taong umaasa sa atin. Shout out nga pala dyan sa nanay ko na nag-aantay na ng kanyang allowance. Huwag ka mag-aalala, nanay, ipapadala ko na yung allowance mo bukas para may panghanda ka sa bagong taon. <laughs> Aba, ang bait ko naman yata. <laughs> Charot lang. <laughs> So, ayun lang mga kabayan, masyado na akong maging madrama at baka magkakaiyakan pa tayo dito. Sana panoorin mo yung buong video. Salamat!